Hoy mga tukmol, comment kayo nitong video na to. Ha, comment kayo. Kasi ipapakita ko sa inyo mga tukmol kayo. Ipapakita ko sa inyo kung ano ang totoo.
Sa kriminal, pero mas kriminal pa sa mga kriminal.
Mm.
Kaya nga pagka yan, eh, nagpauto ka dyan sa mga yan, <laughs> eh, walang mangyayari dito sa bansa natin.
Oo nga. Kailangan sabayan. Mm.
Malambot ang leader, malambot din yung sistema.
Mm. And uh, marami ring pumuna kasi may tuturing ba na uh, anti-drug operation yung nangyari, eh naswertehan nga na parang ipinagmalaki agad na ganito yung bloodless.
Yun ang mahirap. Alam niyo, sa, sa totoo, oo, oo.
Yun agad yung ano, eh, bloodless na drug operation.
Kasi eto, hindi ba ituturing na ano, na anti-drug operation?
Drug operation.
Ang anti-drug operation, unang-una, covered siya ng ano, no, ng pre-operation na report at saka ng authority to operate.
Mm. Mm. Mm.
Merong merong certificate of coordination yan, ano? Yan, nahuli sa checkpoint, hindi siya anti-drug operation.
Mm.
Malinaw na malinaw kasi kung yan anti-drug operation, nahuli nila yung kung sino yung may-ari niyan.
Mm.
Di ba? Ganyan kalaki. Ganyan kalaki na ano, dalawang more or less two tons, pero wala kang mahuli na personalidad. Kasi kung ako ang magtatrabaho niyan, eh talaga hindi ko muna pipitasin yan. Dadaan ng checkpoint yan, pasasabihan ko yung checkpoint, huwag niyong harangin yan, sinusundan namin yan.
Mm.
Gusto namin maiuwi niya yan sa kanila kasi nandun yung tatay niya, nandun yung nanay niya, nandun yung buong angkan niya. Yun ang huhulihin namin. Di ba?
Mm. Mm.
Kasi kung yan, anti-drugs operation, hindi mas ba't nahuli sa checkpoint?
Mm.